Kasi pwedeng pumutok ito, itong makina niya. Puputok yung trunk shield, puputok yan. Mga boss, magandang araw sa inyo. Maraming nagre-request sa akin sa loose thread. Kaya hindi daw nila magawa ng paraan dahil wala daw video makita. Ngayon, gagawa ako ng DIY mga boss. Nasa sa inyo na lang kung susundin nyo. Kung hindi, di bahala na kayo. Ginagawa ko talaga to kahit sa Raider Carb, tsaka FI. Nalo-loose thread talaga ang drain plug. Eh ngayon mga boss, hindi mo na kailangan ibababa kasi ito lang din ang ginagawa ko. Katulad ng kay Idol, ari si Idol. Ayan, shout out. Loose thread yung kanyang Raider FI. So ngayon mga boss, anong remedyo ba? Paano diskarte? Ngayon maraming nag-PPM sa akin, gumawa akong video. Ayan sir, may video tayo kung paano ko ginawa. Ganito lang mga boss. Ito yung standard ng FI. Siyempre, caliper. Kung wala man, sa mga bilihan ng nut, meron yung caliper ang mga yon. Halimbawa, ito, susukatin lang natin. Oh, kanyang sukat. Pag sinukat yung taba, ayan, 10 mm ang nakalagay. Pag itiniwarik natin, 10 mm din. Ayan. Bibili ka rin ito mga boss na mas mataba ng kaunti. Ito yung napili namin kasi ito lang nakita namin na kasunod. Ang sukat mga bossing ay 12 mm. Ayan o. Ayan, 12 nga sir. Ayan, 12 mm. Ngayon mga boss, ito na yung ipapalit natin. Hindi natin to pwedeng ito na lang basta ilalagay ng ganitong thread. Ang gagawin nyo mga boss, bili lang kayo ng ganito. Ayan. Kailangan may mas mahaba kayo. Ayan mga boss. Isa lang ang laki nito. Pwede itong ganitong kulay, itim, matigas to. Kailangan na bibilhin yung tornilyo na ipapalit nyo sa drain plug ay kailangan matigas. Huwag ganitong ordinary talaga. Kasi malambot to, kaya tong madadaig siya sa alloy. Kailangan ito. Kailangan nyo itong kulay itim o di kaya stainless kung may mahanap kayo na mas mataba. Tapos mga boss, ang gagawin nyo, hindi nyo pwedeng ilagay ito sa mismong, halimbawa, sample nito. Okay, pakita mo lang video. Ito mga boss, kung ganito ang mabibili nyo, halimbawa, ito na malaki, huwag nyo ilagay na diretso dito. Huwag nyo ikakabit agad yung diretso to. Kasi pwedeng pumutok ito, itong makina niya. Puputok yung trunk shield, puputok yan. Pag diretsong ilagay ang tornilyong ipapalit nyo. Kailangan mga boss, ganito. Kailangan mga boss, babaakan nyo yan. Halimbawa, katulad ng ginawa ko, apat na kanto. Ayan, kung nakikita nyo, may baak siya. May parang kanal siya. Kasi ang purpose ng kanal niyan, dyan yung iipon, dyan dadaan yung makakayod na alloy, dyan yung dadaan. Para hindi puputok yung crankshaft. Kasi kung ganito ang diretso nyo, pwedeng mabasag yung crankshaft. Kaya may purpose yan ang bawat kanto. Ayan, papakita ko lang sa inyong pantry. Ayan mga boss, may purpose yan ang bawat ganyan. Ayan. Kaya kung napapansin nyo sa machine shop, ayan, may mga kanto kasi dito yung dadaan yung pinagtabasan na alloy. Ayan. Kaya ginaya lang din natin, hindi lang gayang-gaya ang pantry. Tapos mga sir, ang pag-thread nito, kailangan tuwid kasi nga hindi natin babaakin ang makina kasi doon tayo sa mga katipid. DIY ito mga sir, kaya mag-ingat pa rin kayo. Kailangan tuwid ang pagbaon nito para hindi magtatagas, para pantay ang labi nito. Yun lang mga boss, tapos i-thread lang natin. Yun mga boss, ito na yung ano, sa mga kamerang yan. Ari na yung thread.
Gagamitin natin pan-thread muna. Susuksok nyo lang dyan. Ngayon, ang entrada nito, pagka masikip, pupukpukin nyo lang are. Ng dahan-dahan. Ayan. Tapos, ang pag-thread nito, katulad nito, de-thread ko na ng kaunti. Para hindi mapersa. Ayan, para kahit papaano eh, pag wala kayong pambayad, lakasan nyo lang loob ng kaunti. O, are, oh. May guide naman. Ngayon, boss, pag naka-thread na yan, ang gagawin nyo, batak-batak lang ng kaunti. Dilim, dilim, tingnan. Ganito, ipapasok nyo lang kaunti, tapos balik uli. Ganyan lang. Hanggang sa tumagos, hanggang sa mawasak na makina. <laughs> Joke lang. Ganyan lang mga boss ha. Papasok naman uli. Ayan, pahigpit. Tapos luluwag uli. Ayan, ganyan lang gagawin nyo. Ayan lang. Hanggang sa ma-full thread na mga sir. Ganyan oh. Ayan, balik uli. Ayan. Tapos, baon uli. Ayan mga boss, ganyan lang. Huwag niyong persahin diretso agad. Baka mabasag. Ayan. Ayan mga boss, okay na. Ayan. Nakakabit na ang tornilyo. Ayan, madilim lang. Okay na. Pwede na ulit lilos na ito na tropa.